Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay magiging maganda po ang inyong buong araw ngayon. At ayan po pala, kami po ay iinom ng buko. Ayan, yan po yung galing sa aming dwarf coconut. At uh, mas maganda daw po talaga na tayo ay iinom ng buko bago tayo kakain kasi yan daw yun po yung panlinis ng ating mga kidneys. Ayan, yan po yung aming dwarf coconut. At uh, ito po ay five years na sa amin, kaya ayan, medyo may bunga na. Yung iba po ay wala pa. Ito lang po yung mga iilan lang po yung may mga bunga na. At uh, ayan, mas mababa po siya, diba? Kaya hindi po talaga mahirap uh, kunin yung mga buko. Kaya nakakatuwa po pag meron tayong mga puno na ganito kababa. Ayan yung nakuha ko. Iisa lang naman po yung aking uh, kukunin kasi isusubukan ko lang po kung ano yung lasa niya. Kasi may iba kasing buko namin dito na yung, uh, yung sabaw niya ay hindi ganun katamis. Ayan, kaya ayan si Martina, maraming salamat sa kanya. Maaga kasi siyang pumunta dito sa bahay kasi nag-ano siya, namitas ng mga kalamansi na aming dadalhin mamaya. Ayan po yung kanyang loob, o diba? Yan po ay pwede na po siyang gawing buko salad kasi medyo ano na siya. Makapal na po yung kanyang laman, kaya talagang pangbuko salad na po siya. At ayan yung ginamit ni Martina na kutsara. Pag ganito po kami dito sa probinsya, pag halimbawang uh, nag-ano kami, nanguha kami ng mga buko at wala kaming dalang kutsarang pangkuskus, ayan yung ginamit namin, yung kanyang balat, o diba? Nasa diskarte lang po yan para tayo ay makakain. <laughs> Naka ano po, Girl Scout talaga. At uh, meron po palang palatandaan kung uh, yung buko na gusto mo ay mura lang. Katulad ko, ayoko yung pang salad na buko kasi mas gusto ko yung mura kasi mas uh, matamis po siya para sa akin. Meron daw pala yung palatandaan, yung kasunod niyang uh, bunga sa taas. Tingnan niyo po yung uh, mga buko sa baba. Yan po yung mga buko sa baba at yung mga buko naman na bago na sa taas. Ayan. Diyan daw po nyo malalaman kasi pag ganyan daw po uh, na medyo malaki na daw po yung kasunod. Uh, katulad niyan, yan, dyan po ako kumuha kanina, medyo malaki na po yung kasunod yung bunga, di ba? Yan po yung pangsalad. At uh, yung maliit po na kasing laki lang ng uh, kamao ng baby ay yan daw po yung mura. Bukod doon sa tinutuktok yung mismong buko kasi pinapakinggan nila yung uh, tunog, malalaman nila yan. Sa mga magbubuko, alam nila yan. Thank you for watching. Bye!